Ayusin mo yung tingin-tingin mo sa akin, ha?
Ikaw na lang daw pumunta dun sa may school, sabi ni Papa, pinapunta kayo ng ano, teacher ko.
Sasampalin ko yung teacher mo. Ba't ako papapuntahin doon? Ang dami kong ginagawa dito sa bahay. Sige, papunta ako doon. Sa paglinisin mo dito, sa pagsaingin mo, paghugasin mo lahat.
Ayaw din ni Papa pumunta, sino pupunta dun?
Yung ninong mo, papuntahin mo yung ninong mo doon. Ayoko dyan, wala akong time sa mga ganyan-ganyan. Kayo, gusto ko kayo, matuto kayong tumayo sa mga paa nyo. Yung hindi mo na kami kailangan. Di ba? Kahit ikaw lang mag-isa, may bitaw ka. Hindi puro laro kasi ang inaatupag. Puro laro, wala nang ginagawa.
Ay, agay, agay, agay.
Agay, agay, agay. Tang mo, agay, agay. Na-high blood ako sa'yo, Bon. Tapos yung values mo, ang tataas ng values. Ilan yung values mo dito? 86?
86.
Ang galing, very good naman yung anak ko. Dumapa ka nga.
Bakit? Ang taas na nga yan ah. Pati na yung English ko, mataas yan. Ayoko na ng Pilipino.
Tapos may nakuha kang award. Papaakyatin ako dun sa stage. Most behave.
Tahimik lang ako dun eh.
Ano, pinakamatahimik ka ba sa buong mundo? Paakyatin mo ako dun sa stage pag ano, mayroon ko nakuha ang award-award na ano, first honor, second honor, hindi most behave. Doon ang tahi-tahimik mo dito. Si ingay ka. Ah! Nakaling kita eh. Doon ka sa kwarto ba, hindi ka lalabas isang buwan. Makita mo lang hinahanap mo.
Nalaro muna kami doon.
O sige, maglaro ka. Paglaruan natin to.
Ah! <laughs>